Hello everyone! Hello mga ka-employees! Ako po si Neil and welcome to my YouTube channel. And sa vlog na ito ay i-share ko po sa inyo kung papaano madaling ma-monetize ang inyong mga YouTube channel. Gusto mo ba maging YouTuber? Mahilig ka bang gumawa ng content? At mahilig ka bang mag-video? Pwes ito na yung pagkakataon mo para kumita ng pera dito sa mundo ng YouTube. Unang-una ay nasa sayo kung gusto mo itong gawing full-time or part-time. Yes, kailangan mo lang ma-meet yung criteria, requirements ni YouTube. Ano-ano yon? Una, kailangan mo lang ng one thousand subscribers. At yung pangalawa, kailangan mo ng ten million views. Or, kailangan, uh, ten million views sa mga short, short video or four thousand watch hour para sa mahahabang video. Tips ko sa part na to, yung, yung subscribers nyo kailangan mas mataas sa one thousand. Okay, gawin yung one two one three. Basta wag eksaktong-eksakto bago nyo i-apply sa monetization. And then yung ten million views, kailangan sobra din. Kailangan sobra sa ten million. And then yung four thousand watch hour, kailangan sobra din. At least mga four two or four three or four five. Mas maganda kasi pag, uh, meron kayong kumbaga allowance. Kasi minsan kapag ka pinilter ni YouTube yung mga requirements na yon, minsan nababawasan. Nababawasan pa. Siguro chinecheck nila kung yung engagement, tunay, yung subscribers, uh, organic, mga ganun. Second ay content, no? Kailangan mong gumawa ng content. So, sa paggawa ng content, kailangan yan ay passion mo, yung hindi ka magsasawa, yung lagi kang merong ideas, yung meron kang laging bago na may content. Kailangan hindi ka umalis doon sa sinasabi nilang niche. Okay? Pwede rin naman mag, mag, uh, multi-niche, no? Kasi yung iba ganun. Yung iba mix. Mix siya. Meron siya sa lifestyle, meron siya sa business, tapos meron siyang comedy. Tapos yung iba naman focus lang sa isang niche. Katulad ng iba na pag comedy, comedy lang, nagpapatawa lang talaga, ganun. O yung iba naman pag singing, lahat ng uh, style sa singing, yun ang, yun ang, yun ang ginagawa nila. So, Ikaw na nag-iisip ng content. So, isipin mo na kung ano yung niche na para sa'yo. Isipin mo na. Ngayon naman ay kailangan mo namang gumawa ng account. Madali lang naman gumawa ng account. Basta meron ka lang Gmail account, tapos punta ka lang sa YouTube, create ka lang ng channel, tapos pag nakapag-create ka na, mag-isip ka ng pangalan. Pangalan na madaling tandaan, madaling makilala, kahit, kahit hindi naman totoong pangalan mong ilagay mo, kahit screen name lang.
At kailangan walang katulad, unique, original, walang kaparehas sa ibang mga YouTube channel para hindi malito yung mga subscribers mo.
O yung maghahanap sa channel mo, or kung ipakikilala mo yung iyong YouTube channel. So, para ma-monitor mo naman ang iyong account, uh, kailangan mo mag-download ng YouTube Studio. So, yung YouTube Studio, dyan mo makikita kung mamimit mo na yung requirements. Kasi isa sa makikita mo dyan yung requirements ni YouTube para ma-monetize. Yung mga video ina-upload mo, dyan mo mai-edit. Dyan mo malalagyan ng thumbnail. So, yung, yung thumbnail, uh, very important yan para makahatak ng views. And then, dyan mo rin makikita kung ilan na yung nanonood sa'yo. Dyan mo makikita kung yung bansa, no? Yung mga places na napupuntahan ng iyong video. Tapos yung sa analytics yun, makikita niyo lahat yon. Ngayon, sa pag-upload naman ng video, ako ginagamit ko lang uh, YouTube app sa mobile. So, cellphone lang ang gamit ko. May makikita kayo doon na plus sign, no? Naka-cross. Doon nyo, uh, doon lang, i-upload nyo lang doon. Click nyo lang doon, and then upload. At dito rin pala sa YouTube, um, importante yung intro, no? Gawa rin kayo ng intro tsaka outro. So, yung intro, kahit paulit-ulit yon sa bawat video na ina-upload nyo, lagi nyo ilagay yon sa unahan. So, intro. At tsaka yung sa outro, yun nga, yung thanks for watching. Nakikita nyo naman sa mga ibang YouTube channel yan. And pinaka-last tips at malaking tulong para mabilis ma-monetize yung iyong channel ay paggamit ng boosting services. Yes, yan ay legit. Marami po kanya makikita sa Facebook, minsan naman sa mga website, pero may bayad po yan. Yan po ay hindi libre. At sobrang taas na nga nung mga bayad dyan. So, mamumuhunan ka rin po talaga kung gusto niyo pong mapabilis yung inyong uh, monetization.
So, yan talaga yung pinaka-secret recipe, kumbaga. So, yan talaga yung pinaka mabilis na way or paraan para ikaw ay ma-monetize. Yung magbayad ka ng services para i-boost ang inyong channel. So, yan lamang mga ka-employee. So, sana makatulong tong video na to at sana ganahan ka. Huwag ka mawala ng pag-asa kung kung sa paggawa mo ng content ay hindi ka pa na-monetize. Pwes, gawin mo yung pinaka-last tip na sinabi ko dito sa video to. So, see you on my next video and good luck.